Teka, pagod ako. Huh. Ha. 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 Grabe to eh. Kala ko di maubusan yung mga tsinelas ng mga tao. Buti, buti tumakbo tayo. Ha. Ha.
Wala na sa kanila yan. Nakita mo naman, di ba? Nag-aabot na sila ng pera.
Pero, Toy, di ba pwede naman natin tubusin yung telepono dun sa pinagbentahan nila? Pwede natin mabawi yun.
Tol, hindi yung binenta. Napag-utusan sila. Iisa lang yung tao na pinagsabihan ko tungkol sa cellphone na yun.
Sino?
Si Dwayne. Kaya sigurado ako. Siya ang nag-utos.
Nako, nako. Yan ka na naman, Toy, ha? Sisi ka ng sisi. Bakit? May ebidensya ka ba? Pag tayo napatrobol na naman. Alam mo ako sa'yo, tubusin na lang natin yung telepono at baka mabawi pa natin yun, di ba?
Tol, kung matapang talaga si Dwayne, hindi naman niya mamasamahin kung tanungin ko siya eh.
Toy, Toy, ibigay mo sa akin ebidensya.
Pasensya ka na. Wala akong pwedeng pagkatiwalaan. Kahit na ikaw pa yan.
Ano nangyari sa sanggang dikit, sa pagkakaibigan natin? Wala na yon?
Dwayne.
Mare, mare! Alam mo ba ang kwento ni Gina?
Ano yun,
Dumaan si Totoy kagabi ng gulo sa baryo at may nahabol na bata.
Eh, talaga ba? Oo. Ang si Totoy na to. Wala nang ginawa kundi manggulo.
Sabi, binugbog daw ni Totoy yung bata. Ayun, nagka-black eye.
Grabe naman.
Wala bang mangyari yun, par? Hindi magagawa ni Totoy yun.
Ayun, nabalian ng dalawang binti yung bata. Hindi makalakad. Kawawa naman.
twenty anyos? Papatol sa hindi pa teenager? Isipin mo lang yung trauma nun sa bata, no?
Buti na lang nakaabot kay Sir Dwayne yung balita.
Sagot na raw niya yung pagpapagaling dun sa bata.
Talaga ba? Ay, kainaman. Buti na lang. Apakabuti ng tao na yan, no?
Oo nga eh.
Magandang araw po sa inyong lahat. Alam niyo po, mahirap at masakit po para sa akin bumalik sa lugar na to. Dahil sa nangyari sa pamilya ko na nakaraan. Pero alam ko po, hindi lang ang pamilya ko ang nahihirapan, kung hindi ang mga pamilya ninyo rin. Each and every one of you. We are all but victims. Our families are victims. Our town is a victim of these terrorist attacks orchestrated by the Castillo family. And as the son of our late Don Pedro Perez, I take it upon myself to keep our town safe.
Ano to? Nagkakawang gawa po kami para sa mga kababayan. Ayaw niyo po ba?
Si Dwayne.
Mga kababayan, hindi tayo susuko. Lalaban tayo!
Gusto ko siyang kausapin.
Babangon tayo!
Eh sana nagpapaalam muna kayo bago kayo gumawa ng ganito.
That is why I am proud and honored to announce my family's newest project. We will rebuild our beloved church!
Konting tulong.
Salamat po.
Konting tulong.
Salamat po.
Sir. Nay. Nay.
Salamat.
Maraming salamat po, Sir Glenn.
Walang problema.
Matik na sa election.
Salamat. Salamat. Salamat din po sa inyo. Sana makatulong. Sana makatulong. Tulong.
Totoy!
Maraming salamat.
Toy. Salamat po muli. Salamat.
Toy! Totoy! Toy!
Usap natin.
Toy!
Teka, teka. Okay lang. Okay lang. Okay lang. Toy. Toy, I'm in the middle of something. Relax.
Pinakuha mo yung cellphone ng tatay ko para makuha mo yung ebidensya. Paano mo nagawa sa akin to?
Toy, I have no idea what you're talking about.
Sinungaling! Ninakaw mo yung cellphone ng tatay ko para pagtakpan yung mga kasamaan ng pamilya mo.
Naiintindihan kita, Toy.
Paano?
There are better ways to deal with somebody who's passed.
Kala ko ba sanggang dikit tayo? Hmm? Anong nagawa ko? Ha? Ano? Bitala!
Sinungaling! Tama na, tama na. Tama na! Totoy, nasa simbahan tayo!
Tapos ngayon, nakaaway naman niya si Totoy.
Sa bolero naman talaga yan eh. Di ba?
Oo nga, oo. Baka lasing na naman.
Hindi pa naman makikilala.
Tapos ganun?
Hindi po.
Kakaganon yun.
May pinagdadaanan ng tao, intindihan po natin.
Okay lang po kayo, Congressman?
Okay lang, okay lang.
Bolero talaga.